Kanya-kanyang kwan pag
Yan.
Ayun mga ka-wonder, nagbabalik kami dito sa sitio. Anong sitio to ulit, be?
Sitio Maligaya.
Sitio Maligaya.
Oh, kasi nag-ano mga ka-wonder, may ginawa kami na ano, first ay bumalik ako dito ngayon lang ako ulit na ganito, pero abangan nyo na lang.
Oo.
Wonder Family.
Abangan na lang. Oh, ano nangyari sa'yo, be?
Oh.
Ano yung mga ano mo?
Ha?
Ano yan?
Ketchup.
Ah, mga food coloring.
Oh.
Ano nangyari sa'yo kasi?
<laughs> Ayan.
Ah, ito.
<laughs> Namiss ko yung mga Marites B.
Ah, oy, ay, shout out sa mga Marites.
Hello!
Hello!
Ayan.
Wonder Daddy! Masaya na naman dito.
Ay, ayan, be, kasi itong, kung naalala nyo mga kawan, itong lugar na to, ito yung dating pinag-ano natin, no?
Dito. Oo, dito tayo nagsimula.
Oh, dito dati umakyat si Wonder Mommy nyo, oh. Uy, ano nangyari dito?
Oo.
Binawala na yung ano dito.
Isang sanga niya?
Lamesa. Oh. Ayan mga ka-wonder. Oh, tsaka, oh, may naputol na sanga. Ayan. Ay mga ka-wonder, dito tayo dati lagi. Ang pangalan daw ng purok na dito is Purok ano, Sitio Maligaya, ngayon naging malungkot.
Ha? Bukas ulit. Kung makauwi kami ng maaga.
Dito na naman.
Ayan.
Oh, dito na naman. Sa kalsada.
Oh, sa kalsada.
Ilan kayo, hindi nyo ako kaya.
Oh.
May isa, dua, talo, upat.
Nabagka na ka ba ni Mian Ante?
Nabagkat ni Mian ka na, natawa kami Mian.
Kuha na Ni Mian Ante na.
Ko.
Tapos si Kuya nakasakay ng motor ko. Bakit bumaba si Kuya?
Hindi namin mabuhat eh.
Kasi yung motor walang susi.
Wala.
Walang susi. O paano siya aandar ngayon?
Tapos yung ulo ni Ate Josie, nakaganyan.
Yung isang kamay, ay yung isang paa niya naiwan, yung isa nabuhat.
Ayan, siyempre shout out kay sito, Wonder Kasambay Vlog. Si Wonder Nanay Vlog. Si ikaw, anong vlog mo?
Wonder Dancer.
Wonder Dancer.
Dancer.
Ah, si Wonder Dancer.
Yung kamay na wala na.
Andito be.
Andiyan. Asaan?
Andyan na yung, asan yung kamay?
Wala yung kamay.
Ay, una, wala yung...
Sa timba.
Mga timba.
Sa timba.
Ay, nawala yung kamay. Nasaan yung kamay? Ay, andito. Uy, grabe. Grabe yung kamay, be, oh.
Paliguan natin.
<laughs> Hugasan. Ay, mga ka-wonder, pod coloring lang yan, mga ka-wonder, no? Tapos, sino to? Si... Ah, ito pala si Wonder Woman.
Hi.
Ayan, tapos, ay, shout out daw.
<laughs> Shout out.
Tapos si Wonder Ambit.
Hello.
Sino to?
Wonder Ambit. Wonder Ambit.
Oh, Wonder sa Ate Ambit. Tapos si Wonder... Ay, ano bang page mo, Ate
Wonder Tita Vlog.
Wonder Tita.
Josie?
Ano, ay, matagal pa pala naman ng December.
Wonder Tita Vlog. Pa-shout out.
Mag-exchange gift tayo.
Ayan.
Oh, sige.
Oo, change gift.
Doon dati pa rin.
Doon na.
Ah, ganun pa rin.
Oo, doon na tayo.
Ah, doon na ah.
Punta
Mas
Oh, doon na tayo.
kami doon, susugod kami doon.
doon eh. Para kahit umulan, malawak yung tiris.
Oh. Ano siya yung binabawal mo ng ano?
Ha?
Ano eh?
Mga rolling ba yun?
Oo.
300.
Oo.
Muna kami ah,
Lagyan natin ng sign up.
Maglagay ako ng sign up sa gate.
Apay, mabalin
Oo.
Kami sa likod.
sa prank, hindi parwa page me.
Bunante!
Aglalaok mabalin.
Ano
Pero mas
Ayan.
yan, te?
better pag prank lagi.
300 pa rin, 300 pa rin.
Oh, ayan mga ka-wonder, abangan nyo po yung ating mga vlog dito sa lugar na ito at see you sa ating next vlog.
Habang nag-ano ka. Habang nagsisimula. Iwan ko ano bang nangyari sa page mo?
Bye-bye!
Sabi ko nga kay